Hi! Lang, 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 wow! Wait lang. Hey, hey. Hey everyone! Welcome back again to my YouTube channel. For today's video, tayo po ay kunin lang natin yung kalabaw. Kunin lang po natin yung kalabaw sa sapa at tayo po ay pupunta ng ilog at kukunin natin yung kalabaw at Gikaon kog amigas, guys.
Sa ilog.
Sige raman ko kog katulog. Ito, gikaon ko amigas ra oh. Ned, dako akong mata gamay diri, guys, oh. Pagising ko, yung mata ko ay malaki na.
Maliit ang mata.
And ito po yung dadalhin natin para po ito dadalhin natin, guys, para iano sa kalabaw, para tayo makasakay ng kalabaw. Let's go! Po si Williamo and tayo ay pupunta sa sapa at tayo po doon ay, oh, bago lang po akong mata, guys. Bagong gising pala. Bagong gising lang po ako and kita-kita tayo mamaya, guys, pagdating ko ng sa kalabawan at kukunin natin yung kalabaw. Sakay tayo ng kalabaw. Sakay tayo ngayon ng kalabaw. So, sakay ng kalabaw tayo. Kaya, bye guys! Saan natin ilagay yung camera? Ngayon ay dito tayo. Kunin natin tong tali ng kalabaw na ito. Mag-una lang ta sa iyaha kay nakay man ta karon dito niya. Sunod ra na siya. Susunod lang po yan at lagay lang natin yung camera doon sa ano para makita niyo kung sumasakay ng kalabaw. Ho, pag-iagog ko. Kung ganun, dyan lang din niyo ako makikita. Okay na yun. Ha. Wait lang, wait lang, wait lang.
Ulat ako. Ulat ako, Koy. Ay! Wow! Wait lang. He, he. Masaya na tayo nakasakay tayo ng kalabaw kahit saglit lang. <laughs> Gutom mga yan ba? Gutom. Gutom kasi yan sila kaya sakay sana ka tayo kanina, no? Na, isog kaayo oh. Isog kayo siya nga kabaw. Panggutom, slag panggutom.